Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagsasanib pwersa ng lahat ng ahensya para paghandaan ang nalalapit na La Niña. Kasabay niya, nagkasa ng mga cleanup drive ang ilang lokal na pamahalaan para maiwasan ang mga pagbaha. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Kalilinis lang noong mga nakaraang linggo, heto at tambak na naman ang basura sa ilalim ng Javier Bridge sa Pasig na bahagi ng Manggahan Floodway. Isa-isang pinagdadampot ng mga volunteer at kawani ng Pasig at Cainta LGU ang mga nagkalat na basura. Paghahanda na rin daw ito sa nalalapit na tag-ulan. Kung makalusot kasi ang mga basura, pwede itong dumaloy papuntang Manila Bay.
Ipunin na lang nila sa kanilang tahanan at meron naman na truck na nag-iikot dito na mangongolekta ng bawat basura ng bawat residente.
Tinanggal din ang mga water hyacinth na nakaharang sa mga floodgate. Posible kasi itong bumara at magdulot ng pagbaha sa Pasig at Cainta. Nagkasa rin ang clearing operation sa mga barangay sa Pasay kahapon. Inalis ang mga nakahambalang sa mga kalsada, pati na ang mga basurang bumara sa mga kanal. Kasabay nito, inihahanda na ng MMDA ang kanilang 71 pumping stations sa nalalapit na La Niña. Ito'y para linisin ang mga daluyan ng tubig at mga estero sa Metro Manila at maiwasan ang mga pagbaha. May mga trash trap ding inilatag para sumala sa mga basura. Isa sa mga binabantayan ang Taft Avenue sa Pasay at Maynila na agad binabaha kahit kaunting ulan lang. Plano ng DPWH na magtayo ng tatlo pang pumping station sa kahabaan ng Padre Faura, Abad Santos, Remedios at España Boulevard para masolusyonan ang baha. Plano na ring magtayo ng pumping station sa iba pang flood-prone area sa Quezon City gaya ng Araneta Avenue at EDSA Camp Aguinaldo, gayon din sa Maysilo Circle sa Mandaluyong. Napagkasunduan naman ang pagbubukas ng mga floodgate sakaling hindi kayanin ng mga pumping station ang sobra-sobrang ulan.
Pinondohan niya ng DENR na padaanin sa STP yung tubig. So, minsan nai-impede niya yung flow. Kung tumataas yung tubig, bubuksan yung floodgate para freely maka-flow yung tubig.
Sa kanya namang speech kanina sa Maguindanao del Sur, ipinag-utos ng Pangulo ang whole of government approach para sa nalalapit na La Niña.
Ngayon, papalapit na tayo sa buwan ng Hunyo. Inaasahan natin na huhupa na ang matinding init, ngunit mapapalitan naman ito ng matinding pag-ulan. Kaya naman, inaatasan ko ang lahat ng mga ahensya ng gobyerno na ipagpatuloy ang pakikipag-ugnayan lalong-lalo na sa mga LGU bilang paghanda para sa darating naman na La Niña. Ito ay upang maibsan ang epekto ng
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.